Yakang-yaka nyo to. You got this.
Hmm.
Okay.
Lord help.
Kung libre ang lahat sa Pilipinas, yung pagkain, pabahay, edukasyon, ospital, okay lang na magkaroon ka ng ganito karaming anak. Go.
Sampu.
Prutas na panghimagas.
Saging.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis makatulog sa gabi?
Five.
Binibili sa unang sweldo.
Bag.
Sa pang-ilang date, pwedeng halikan ni boy si girl.
Third.
Miss Maricar, tignan natin ilang puntos ang nakuha ninyo. Alright? Kung libre daw lahat sa Pilipinas, pagkain, pabahay, edukasyon, ospital, ah, okay lang magkaroon ng ganito karami anak. Sabi niyo po, sampu. Ang sabi ng survey ay, meron, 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 meron. Prutas na panghimagas, ang sabi niyo, saging.
Sandosena.
Survey says, oh yep. On a scale of one to ten, gaano ka kabilis makatulog sa gabi? Ang sabi niyo, five. Ang sabi ng ating survey ay, boom! Oh yeah. Binibili sa unang sweldo, ang sabi niyo, bag. Ang sabi ng survey ay, uy, wala, wala, wala. Sa pang-ilang date, pwedeng halikan ni boy si girl. Ang sabi niyo sa third. Ang sabi ng ating survey ay, boom! Wow! eighty-six to go! Balik po tayo muna, Miss Maricar. Let's welcome back Mehmet. Ma'am, ito po, ito na po. Napanood niyo na po siguro itong Fast Money. Alam niyo po ito.
Yes, yes, yes.
Kaya alam na alam niyo po ito.
Okay.
Naniniwala po ako makukuha ninyo ito. Good luck.
Thank you.
Good luck. Dahil si uh, Miss Maricar ay nakakuha ng one hundred fourteen points, meaning eighty-six na lang ang kailangan ninyo.
Wow.
Kayang-kaya niyo yan. At this point, makikita po ng mga audience sa bahay ang sagot ni Miss Maricar. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck.
Okay.
Kung libre ang lahat sa Pilipinas, pagkain, pabahay, edukasyon, ospital, okay lang po na magkaroon ng ganito karaming anak. Go. Go. Go.
Lima.
Prutas na panghimagas.
Saging. Mangga.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis makatulog sa gabi?
Seven.
Binibili sa unang sweldo.
Cellphone.
Sa pang-ilang date pwedeng halikan ni boy si girl?
Four.
We need eighty-six points. eighty-six po eh. Sana makuha natin. Hindi pa tayo sigurado ngayon, but we'll see. Number one. Okay na magkaroon ng ganito karami anak kung libre daw ang lahat sa Pilipinas. Ang sabi niyo, lima. Ang sabi ng survey ay, boom! Top answer! That is the top answer.
Oh my God.
Prutas na panghimagas, ang sabi niyo, mangga. Ang sabi ng ating survey ay, boom!
Second top answer. Ang top answer ay saging.
Saging. Okay.
Nasagot nyo. On a scale of one to ten, gaano ka kabilis matulog sa gabi? Ang sabi nyo, seven. Ito na po, ang sabi ng survey sa seven ay nine points. Ang top answer, five.
Dalawa pa. Oh my God.
Nakuha nyo, top answer.
Five. Okay.
twelve to go. Binibili sa unang sweldo, ang sabi nyo, cellphone. Ang sabi ng survey ay, ang top answer dito ay pagkain.
Pagka.
Kasi yun talaga una pong binibili pag may sweldo na. Oh Three points to go. Three points away sa two hundred thousand pesos na po pwede nyo maiuwi. At may isa pa pong tanong sa pang ilang date pwedeng halikan ni boy si girl. Sabi niyo, pang-apat na date. Meron po akong sasabihin sa inyo. Hindi ito ang top answer dito.
Oh, okay, okay.
Kailangan po natin ng three points.
Okay.
Maibibigay po kayo ng sagot nyong yan. Ang tatlong puntos na hinihintay natin. Survey says... Yes!